Ciao raga, musta raga? Ako ay merong importante na info na gustong i-share sa iyo at baka ito ay nabalitaan mo na rin at kung hindi naman ay ikaw ay aking i-update. Nabalitaan mo na ga yung tungkol doon sa interview ni Matteo Salvini noong nakaraang linggo na kung saan ay sinabi niya na meron siyang plano at gusto niyang isuggest na ito ay makakaapekto sa buhay ng mga estranieri dito sa Italia. Specifically, regarding ito sa permesso di soggiorno. Kasi ang pinaplano ni Matteo Salvini ay gusto niya na ang permesso di soggiorno ay gagawing point system, yung a punti. Ibig sabihin ay kagaya noong parang sa patente di guida dito. So gusto niyang gawing ganun ding model yung para sa permesso di soggiorno, na kung saan yung permesso di soggiorno ay meron ding 30 points, tapos every time na ikaw ay magkakaroon ng kaso, makakakumit ka ng reato, ng krimen dito sa Italia, mababawasan ng mababawasan yung points mo sa iyong permesso di soggiorno. At dadating ang panahon na kapag ka naubos na yung points doon, ay ikaw ay pababalikin na doon sa iyong country of origin. Ulitin ko lang raga ha, ito ay plano palaang, isinasuggest palaang at hindi pa ito final o kung nasa mang stage, ito ay plano palaang nila. So gusto kong itanong sa iyo raga, ano sa tingin mo? Anong masasabi mo dito sa gusto nilang itong gawin na plano nila na ito? Matatandaan na si Matteo Salvini din ang nag-update or nagbago, nagdagdag noong mga requirements na kailangan para sa pag-apply, pagkakaroon ng cittadinanza italiana. Dahil dati ay from 2 years, ginawa niyang 4 years ang processing. Tapos ay kailangan pa na mayroong sapat na kaalaman sa Italian language. Kaya nga pag ikaw ay mag-a-apply ng Italian citizenship ngayon, kailangan ay mayroong B1, nakapasa ka doon. So noong December 2020 ay binago na dahil nga nang pinaigsi na uli yung paghihintay or processing ng Italian citizenship dahil 2 to 3 years na laang. Pero nananatili pa rin yung exam, yung tungkol doon sa Italian language. At speaking dyan, para doon sa mga nagtatanong, kapag ka ikaw ay mag-a-apply ng cittadinanza italiana, either na per residenza or per matrimonio, kapag ka ikaw ay hindi holder ng permesso di soggiorno lungo periodo UE or yung tinatawag ng iba na carta di soggiorno, required na makapasa noong B1 level ng Italian language. O kaya naman dapat ay mayroong diploma, regardless kung per residenza or per matrimonio. Pero kung ikaw naman ay holder noong carta di soggiorno, hindi mo na kailangan ng B1 dahil yun na lang ang ipipresent mo, yung iyong carta di soggiorno. Either din yan ng per residenza o kaya naman ay per matrimonio.
So yun raga, balik tayo doon sa ating usapan. Sa tingin mo ga ay matutuloy itong binaplano nila ito na ang permesso di soggiorno ay point system na? So yun raga, comment ka lang kung ano masasabi mo dito sa plano nilang ito. Salamat sa panonood mo. Alla prossima.